Hi! Welcome po sa ika-anim at panghuling session ng ating Leading a Small Group Training Course, no? Or seminar. Praise God! At uh, nakumpleto na natin o makukumpleto na natin itong uh, training natin na ito. I hope and pray na kayo po ay natutulungan ng inyong uh, mentor uh, or coach dito sa ating pinag- pinag-aaralan o pinag-uusapan na may kinalaman po sa pagli-lead po ng uh, small group. At uh, napakahalaga po, ulit-ulitin ko, napakahalaga na magkaroon tayo ng mga mahuhusay, mga magagaling, well-trained, well-equipped na mga small group uh, leadership teams, yung tinatawag natin core teams, para sa ganoon ay talagang uh, maano natin, matupad natin yung ating uh, misyon na tulungan ang bawat isa na maranasan nila ang tunay na buhay kay Kristo kasama ang iba. So praise be to God. So manalangin po tayo para sa huling session na ito at uh, hihilingin natin ang tulong ng ating Panginoon. Lord, maraming salamat po sa iyong biyaya at kami narito na ngayon sa panghuling session ng aming training. Lord, muli uh, tumatawag kami sa iyo, humingi ng tulong, Panginoon, gabayan niyo kami. At uh, Lord, sa pamamagitan ng iyong Holy Spirit ay uh, nawa maunawaan namin itong mga pag-uusapan namin ngayon. Gamitin mo ako, Panginoon, give me wisdom, tulungan niyo ako na maipaliwanag ko itong uh, huling session na ito para maunawaan ng bawat isa, Panginoon, at uh, matulungan ng bawat isa patungo, Lord God, sa mas mahusay at mas mabuting pamumuno ng mga small groups. So Lord, uh, nakikita namin kung gaano kahalaga ito. So we ask for your grace, Panginoon, na ito ay magawa namin, Panginoon. Salamat po, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. So purihin ang ating Panginoon at bilang uh, pagtatapos natin ay uh, muli dadako tayo sa isang uh, talata sa Biblia. Ngayon naman ay mula sa Second Timothy, no? Chapter three mula sa verse ten. Si Apostle Paul um, sumulat sa kanyang protege o sa kanyang uh, disciple na si Timothy at ganito ang sabi niya, "You, however, know all about my teaching, my way of life, my purpose, faith, patience, love, endurance." Okay? So lahat na, no? Persecution, sufferings, what kinds of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra, the persecutions I endured. Yet the Lord rescued me from all of them. So si Pablo, no, pinakikita niya sa atin kung paano, paano niya tinitrain si Timothy, no, bilang isang leader. Sabi niya, kilala mo lahat, kilala mo ako, alam mo lahat yung mga nangyari sa buhay ko, nakita mo lahat yan.
no, sa biyaya ng Diyos. Hindi lang mga positive na mga bagay, yung faith, ganyan, vision, but also yung mga negative na karanasan ni Pablo, yung mga persecution niya and everything. Lahat yun na-witness ni Timothy, na panood niya si Pablo as he went through all those experiences. Ganun talaga yung ano eh, pagpapasa uh, ng leadership eh, no? Pag-uusapan natin yun uh, later on sa ibang training natin kung paano ba nagre-raise up ng mga leaders. Pero sa ngayon, ito yung gusto kong bigyan ng pansin, ano? Na meron talagang mga pinagdaraanan, pero ang mahalaga dyan ay yung attitude natin at kung paano natin pinoproseso yan. Sabi ni Apostle Paul, ano, uh, kay Timothy, in fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. So may mga pagdaraanan daw na pag-uusig ang isang uh, tao na tunay na nagnanais mamuhay ng makadiyos na pamumuhay. Tapos sabi niya sa verse thirteen, while evil men and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived. So kapag ang isang tao nakaset yung heart niya sa maling pamumuhay laban sa kalooban ng Diyos, palala ng palala yan, no? At uh, lalo siyang i-deceive ng kaaway patungo sa masamang uh, direksyon. Okay? But as for you, sabi ni uh, Paul kay Timothy, but as for you, continue in what you have learned and have become convinced of, because you know those from whom you learned it. So ang uh, leadership ay pinapasa, um, ini-imitate o ginagaya by the grace of God, no? Pinapasa yung yung ano, yung uh, buhay at yung puso sa Panginoon, no? Tapos sabi ni Paul, and how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. So higit sa lahat, si Paul pinapaalalahanan niya si Timothy na maging grounded siya sa Word of God. Tayo rin, mahalaga yun, na maging grounded tayo sa Word of God. At sabi niya sa verse sixteen, all Scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. So, mahalaga na tayong mga tinatawag ni Lord na maging tagapangalaga ng ibang tao. Dapat ano tayo, meron tayong tamang foundation sa faith natin based sa Word of God. At nag-grow tayo sa pagkakilala natin sa Panginoon ayon din sa kanyang kapahayagan sa salita ng Diyos. At uh, ito raw ay magagamit para turuan tayo, para i-rebuke, para i-correct, para i-train. At sabi niya sa verse seventeen, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work.
So ito yung kalooban ng Panginoon na tayo ay matuto, magkaroon ng training. Kaya itong uh, training natin ito, leading a small group, no? Isa lang ito sa maraming mga training, no? Na nais natin na uh, pagdaanan ng mga tao one step at a time para sila ay lumago sa Panginoon. Amen? So, purihin ang Panginoon. So, patuloy tayo ngayon. Dito, dadako na tayo sa panghuling uh, session natin uh, dito sa Leading a Small Group. Okay? So, uh, tandaan natin to. A small group is a place of grace where we help our members grow in faith so that they can serve the Lord together with others. So, nag-umpisa sa atin yan. Kaya kailangan lumalago tayo, pinapangalagaan natin ang ating kaluluwa sa biyaya ng Diyos, nakikinig tayo sa Panginoon. At habang lumalago tayo, matutulungan natin ibang tao sa paglago rin nila sa kanilang pananampalataya. Amen? So, yan, na, nagawa na natin, o napag-usapan na natin yung mga topics na yan, two different types of small groups, no? Yung uh, life group, saka yung task group. Tapos, who is qualified to lead a small group, yung nagdaan sa proseso, no? Pati yung involvement nila sa M P four at yung build up one another. Lahat yan ay preparasyon patungo sa leadership. So, pinag-usapan natin yung how to form a small group, di ba? Tayo ay naghahanap ng mga, mga kasama natin, unang-una sa core team, tapos naghahanap tayo ng mga membro, kailangan merong mix and match, you know, para healthy yung grupo, okay? And how do you lead a small group meeting? Tandaan natin yung lead, di ba? Lead with a purpose, encourage participation, aim for agreement and unity, direct the purpose, okay? Uh, direct the, the meeting pala, okay? Tapos yung sa how to grow, di ba? Yun, guard against uh, mission drift, naalala niyo yun. Recognize individual needs and group needs. Tapos own, uh, you know, ano nangyayari sa grupo, own together yung nangyayari, and then walk by faith sa mga iba't ibang aspekto ng buhay. And then how to solve a small, uh, to solve small group problems. Siyempre, prayerfully, we ask the Lord for guidance, siyempre, at uh, pinoproseso natin yan. Kung meron direct guidance sa atin si Lord, we obey that, we follow that. Kung wala naman, we go through the normal process using yung reason natin, you know, uh, even yung common sense natin, pero laying down before the Lord lahat ng bagay. So, we come to the last part, and siyempre, appropriately, ang title is How to End a Small Group Well, no? Paano ba natin i-ending ang small group natin? Kasi sa R L C C, may seasons ang small group natin, okay? Nag-uumpisa yan sa, sa Mayo, you know, hanggang sa, uh, around, uh, October or before October, okay? Uh, yan ang season ng small group natin. Oh, minsan nagbabago yung season na yan, pero sa ngayon, yan ang season natin. Pagkatapos ng M P four, we go into our small group season.
So, paano ba tayo magtatapos kung sakali natapos na yung season na yan, whatever time frame yan, no? Uh, paano ba tayo mag-e-end well? Um, well, una sa lahat, we need to reflect and celebrate. Tapos, we need to plan for the future. And then, panghuli, we need to embrace closure. So, yun yung tatlo. Reflect and celebrate, plan for the future, tapos embrace closure. So, pag-usapan natin yan. Una, una sa lahat, pag-usapan natin yung reflect and celebrate. Okay? So, review key moments and learnings. Okay? Ano ba yung mga natutunan natin? Uh, dedicate time to discuss, discuss the group's uh, journey, highlight memorable experiences, and celebrate individual and collective growth. Alalahanin natin yung mga bagay na magaganda na nangyari at mga natutunan natin sa grupo natin. Express gratitude, no? Thank members for their contributions, uh, shared vulnerability, and commitment to the group. I-ano natin, celebrate natin yan, you know, yung mga, uh, mga gino through natin, na pagdaanan natin by the grace of God. And then acknowledge achievements, no? Celebrate milestones, yung mga na-accomplish ninyo, personal victories, and positive outcomes, you know, achieved together. So yung pinagsamahan natin, reflect back natin yan. At, uh, you know, usually sa panghuling meeting o, uh, you know, magwe-webbing out tayo, we do this, we reflect and celebrate. We thank God sa lahat ng mga ginawa niya in and through us by the grace of God. Okay? So yun ang unang dapat natin gawin, mag-celebrate tayo, magpunta tayo sa isang lugar outside our typical uh, meeting place siguro. At um, mag, ano tayo, dala tayo ng pagkain, you know, mag-enjoy tayo, mag-celebrate tayo. Uh, yan ay napakahalaga sa ending ng isang small group. Pangalawa, you know, let's uh, plan for the future, no? Create opportunities for ongoing connection. Suggest ways for members to stay in touch, you know, like uh, connecting on social media, meeting informally, or joining other groups. Hindi naman ibig sabihin na pag nagsarado na yung grupo, ay uh, hindi na tayo pwede magpatuloy sa ating mga relationship na na-build. So tuloy natin yan. Let's continue to build. Kaya nga, ang nangyayari dyan is nagmumultiply yung ating networks, no? Tapos offer resources for individual growth. Recommend books, articles, or activities that align with the group's goals and can support continued learning and growth. Tuloy lang tayo sa paglago, no? Huwag tayong tumigil, lalong-lalo na may kinalaman sa salita ng Panginoon. Magpatuloy tayo. Hopefully, during, kunyari, halimbawa sa life group, natuto tayo mag-aral, natuto ma-develop yung ano natin, learning skills. Pagpatuloy natin yan.
No, we can even challenge one another na, oh, ito ang basahin natin, ha. Okay, patuloy tayo mag-share sa Messenger o saan man, no? Hindi kinakailangan matapos just because merong ending yung season ng small group. Okay? Now, yung, uh, task group, usually, ano yan, mas iba yung scheduling yan. Pero ganun din, dapat may pahinga, may sabbatical pa rin kailangan. Uh, of course, kailangan na medyo creative na <laughs> scheduling pagdating sa mga task group dahil kailangan sila sa ministry. Now, sabi, uh, you know, sinasabi ko rin dito, leave the door open for future involvement. If the group may continue or reassemble in the future, clearly communicate potential options and how members can stay informed. Uh, siguro kung magre-regrouping tayo, baka, you know, one, one group dito, another subgroup doon, tapos we will, you know, join new people into our group. So, praise God, no? Lumalaki yung ating, uh, mga gawain. So, yun talaga ang dapat na nangyayari. And then finally, embrace closure, no? Uh, hold the closing ceremony or ritual, you know? Karoon tayo ng prayer meeting siguro. Create a symbolic goodbye experience like planting a tree together, sharing a final meal, you know, or writing farewell messages, giving thank you notes. <laughs> Siguro kung may dadagdag ko dyan. Acknowledge, eh, mixed emotions, allow space for sadness, nostalgia, and gratitude while members, uh, while, uh, ano to, uh, you know, uh, tingnan natin, medyo nawala yata tayo dito sa part na yan, no? Okay. So, while allowing members, uh, okay, and gratitude, while reassuring, ayan pala, while reassuring members that endings, uh, can lead to new beginnings. Ayun. So, end on a positive and hopeful note. Express confidence in members' uh, individual journeys and emphasize the lasting impact of their shared experience. Ayan. So, kumbaga, kailangan positive yung ending natin, mga kapatid. Hindi kinakailangan maging negative yan. Kundi dapat celebration yan. So, continuous yung ating connection sa isa't isa. And we embrace yung, ano, yung season, o temporary season na yun. And maybe later, magkakasama-sama ulit sa ibang parte, sa ibang grupo. But, uh, let's continue to grow in the Lord. Amen? So, yan ang mahalaga. So, muli, huwag natin kalilimutan, you know, yung ating, uh, sinasabi, no, sa ano na to, sa buong training natin. A small group is a place of grace where we help our members, you know, uh, grow in faith so that they can serve the Lord together with others. Okay? Huwag natin kalilimutan yun. Gusto natin na ang mga membro natin ay lumago. Kaya pagkatapos ng M P four, kailangan maturuan sila sa pamamagitan ng real life journey, at ang, ang konteksto niyan ay sa small group, no? Whether sa life group yan o sa task group, dapat meron po nagkakam alongside sa mga membro natin, mga bodybuilders na tumutulong i-disciple sila, no, sa susunod na hakbang nila sa Panginoon. Amen? So I hope and pray na itong mga pinag-aralan natin, pinag-usapan natin sa buong uh, pag-aaral natin, six sessions ng Leading a Life Group, a small group pala rather, ay nakatulong sa inyo. At uh, higit sa lahat, dapat merong nagko-coach sa atin para tinuturuan tayo, pinoproseso itong mga videos na ito. Huwag lang kayong manood, huwag lang parang ano lang, uh, pasok dito, labas sa kabila. Dapat pinoproseso yan. At higit sa lahat, ina-apply. Okay? At uh, may proseso tayo para sa leadership development na magandang sinusunod po natin. So muli, uh, maraming salamat, no? At uh, tayo manalangin sa Panginoon, mag-give thanks tayo sa kanyang kabutihan, uh, sa pagtulong niya sa atin dito sa training na ito. Let's all pray. Father, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo, Panginoon. We praise you and we thank you, Lord God, sa lahat ng tinuro mo sa amin. Ang dalangin ko po, Lord, na Lord, i-multiply mo ang mga uh, leaders ng mga small groups sa R L C C. We need leaders, Panginoon. We pray, Lord God, gaya ng sinabi mo, pray to the Lord of the harvest na magkaroon ng mga workers. Panginoon, kailangan po, kailangan na kailangan ang mga manggagawa, lalong-lalo na ang mga tagapamuno ng small groups, Panginoon. So Lord, mag-raise up ko po kayo ng mga frontliners, mga bridge builders, mga bodybuilders, Panginoon. Uh, Lord, tulungan mo kami na uh, dumami pa mga coordinators, mga facilitators, Panginoon, upang, uh, Lord, mag-multiply ang mga core teams na maaaring mamuno ng mga small groups namin. Salamat, Panginoon, salamat. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. So, purihin ang Panginoon at uh, thank you very much po for going through these six sessions of training natin. God bless you, and I pray na nakatulong sa inyo itong mga napag-usapan at napag-aralan natin. Until next time po. Bye-bye.